For today's video mga boss, magpapalit tayo ng drive belt ng Ford Fiesta. So may tama na yung kanyang drive belt. So kakalasin mo lang yung dalawang bolt sa taas mga boss. Tapos luwagan mo yung bolt sa ilalim. Saka mo hatakin pababa yung alternator para matanggal mo yung alternator belt. Tapos palit na rin tayo ng spark plug tapos ng valve cover gasket. Pinasok na ng langis yung kanyang spark plug mga boss, oh. Sira na yung kanyang valve cover gasket, malutong na. Tapos palit din tayo ng bypass hose. May crack na yung kanyang bypass hose mga boss, oh. Nabasag na yung kanyang adapter, pinaka-adapter niya. So papalitan natin ng bago yan. So ito yung ipapalit natin na bagong bypass hose mga boss. Ayan, oh. Dito nadurog yung kanyang bypass sa kabila, yung kanyang adapter. Ayan, oh, putol. So ito yung ilalagay natin na bago. Tapos palit na rin tayo ng coolant tank. So ayun mga boss, nalagyan na natin ng langis. Tapos coolant. Pandarin na lang natin. Start! Wala na kayang leak yung ating kinabit na hose. Wala na. Suwabe na.
Kaya na. Hindi mataas kanino.
Hindi, nakakulot malamig pa eh. So ayun mga boss, okay na yung ating Ford Fiesta. Umusok yung gawa ng langis.
Ah, hindi yan.